Tahasan nga pong sinasabi nila Profesor Cielo Magno na ang 2025 national budget ay ang pinakakorap na budget sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa ipinasang budget ng mga congressman at senador, nahigitan ng Public Works ang budget para sa edukasyon. Hindi po naman lingid sa ating kaalaman na ang mga public works projects ang isa sa pangunahing pinagmumulan ng korupsyon sa bansang ito. Bago lagdaan ni Pangulong Marcos Jr. ang budget na ito, ito raw po'y pinag-aralang mabuti ng Pangulo mismo at ng kanyang economic team. Itinama raw ng Pangulo ang mga pagkakamali sa pamamagitan ng kanyang veto power at ang pagbawas ng kapiranggot sa public works budget at pagdaragdag daw sa budget naman para sa edukasyon. At para nga palabasin na mas malaki ang budget ng edukasyon, isinama ng Malacanang ang budget ng Philippine Military Academy, Philippine National Police Academy, Local Government Academy, Philippine Public Safety College at maging National Defense College of the Philippines. Hindi po ba't isa na itong baluktot na pangangatwiran? Ang mensahe ng Malacanang sa mga nagrereklamo sa inaprobahang 2025 budget, eh pwede naman kayong magreklamo sa Supreme Court. Karapatan naman ng mamamayan at karapatan ng kahit na sino na magreklamo. Kasi nga naman, di ba, demokrasya tayo? Si Baguio City Mayor Benji Magalong ay patuloy po na naglalabas ng kanyang saloobin sa umano'y talamak na pang-aabuso sa paggamit sa pera ng bayan at korupsyon sa public works projects ng gobyerno. Sa aming pong naging panayam kay Mayor Magalong, tinukoy niya ang ilang talamak na proyekto ng DPWH sa Benguet at isa rito ang Slope Protection Project sa Kennon Road at maging sa Marcos Highway na ginagamitan ng tinatawag na rock netting.
Maliban po dyan sa rock netting na iyan, pinansin din po ni Mayor Magalong ang sobrang overpriced na cat's eye. Yun ho bang ibinabaon sa kalsada na mistulang umiilaw sa dilim kapag tinatamaan ng headlights ng mga sasakyan? At maging ang roller barrier na ginawang pamalit sa bakal na harang sa mga kurbada at matatarik na bahagi po ng mga kalsada. Sagot ng mga nagtatanggol sa gobyerno sa mga sinasabi po ni Mayor Magalong, maglabas ng ebidensya at magsampa ng demanda kasi nga naman, nasa demokrasya tayo. Demokrasya. Ito ang madalas po na pangsalag ng mga dumidepensa kapag may kumekwestiyon sa ginagawang pagpapatakbo sa gobyerno ng Pilipinas. Talaga bang umiiral ang tunay na demokrasya sa bansa?